Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Araw ng Sabado ngayon guys. Kaya yan, sinipag ako magluto dahil halos isang linggo guys, tamad ako magluto. Ngayon magluluto tayo ng paksiw. Ayan, hinanda ko na siya guys. Yan. Yan, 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 yan. Ayan. Magluluto tayo ng paksiw guys. Kaya dahil nahugas ko na yung aking isda guys, ito ay danggit. Ayan. Danggit, danggit. Siguro dyan ay pwede. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys paano ko lutuin ang aking paksiw na danggit. May dalawa akong buntot na bangos guys, para kasi matinik kasi yan, kaya isama ko na siya dyan. Ito guys, kailangan iayos natin tong isda sa lansanin. <laughs> I lagyan natin ng ganyan guys. Yan. Isang kawali yata to guys ah. Pang ilang araw na to, hanggang bukas na to guys. Yan. Siyempre, lagyan natin ng bawang. Tapos, lagyan din natin ng sili. Lagyan din natin ng talong sa paligid para may gulay siyang kasama. Para hindi mo na kailangan magluto ng hiwalay na gulay. At least dyan, pag sinama mo na dyan yung gulay guys, may gulay ka ng halo. Ayan.
Lagyan din natin siya ng siling labuyo yan kanina guys. Yan pala. Lagyan din natin ng luya guys. Yan. Tapos, sili na green. Yan. Dekorasyonan natin ng kamatis para pag naluto, mukha siyang magandang tignan. Ayan. Pag nagpapaksiw ako guys, asin lang nilalagay ko, suka. Ayan guys. Taran! Ayan na guys. Ngayon, magbubuhos naman tayo ng, maglalagay muna tayo ng paminta. Ayan. Bago ko ibuhos yung suka guys, maglagay din tayo ng asin. Punong-puno pa yung asin guys. Oh. Ayaw niyang malaglag. Maglagay tayo ng asin, asin. Ayan, tapos lagay tayo ng suka. Ayan. Ito lang guys, ipang tubig natin. Huwag na natin lagyan ng ano, pinakatubig na niya yung suka. Kaya, taran! Ayan guys, ang proper na pagluluto ni Rosalinda Miamor. Bye guys! Thank you, thank you sa panunod nyo sa aking mga videos, sa aking Instagram, dahil nag-auto ano yung videos ko doon. Ayan, dumami yung followers ko, bigla nag-boom! Ayan. Dati, kung two hundred lang, ngayon nasa one thousand three hundred. Thank you sa inyong lahat guys. Bye!